Yan, magandang araw po mga ka-farmers. So for today's vlog, ngayon po ay dito po tayo sa sibuyasan. So ngayon ay nagpapatubig sila ng sibuyas. Uh, mga topdress na rin po. So ngayon to ay forty-seven days na siya. So ang iabono lang natin ngayon ay sixteen twenty triple sa kalahating kaban ng twenty-five zero zero. Ito na yung sibuyas guys. Mahina ang sibuyas ngayon. Hmm, pangit. So tungkol naman dun sa pandamo, masabi nila malakas pero mahina pa rin siya. Katulad lang din siya ng one side Star Gold. Siguro dagdagan na lang yung ano ng takal. Baka gawin seventy o seventy milliliters sako din. Tapos sa Flory gawin naman forty para mas malakas. Tsaka guys, di ba tanghali ito inisprayan? Medyo nagka-damage yung mga dahon niya. Malaki yung epekto. Hindi katulad nung ginagawa namin na tuwing hapon nag-spray, mga alas kwatro. Hindi siya masyadong ano, nagkaka-damage yung dahon. Ay ngayon ay medyo nagka-damage. Tsaka medyo ano ang sibuyas, baluktutan. So hindi naman siya spaghetti. Ibig sabihin pumipilipit lang siya. Sobra siguro sa tubig. So hindi naman pwedeng hindi patubigan. Tsaka yung nagpasama pa yung ano, malakas na pagkakaulan na halos kalahating araw atang umulan. Isa pa yun. Ano mga spaghetti. Ito mga ganito guys, oh. Spaghetti na to.
So dun sa pandamo naman, medyo haluan nyo ng twenty-five zero zero. Sabi nila, mas malakas daw pag may twenty-five zero zero. So yun lang ang update natin sa pandamo. Ayan, naglalaman na siya guys. So yan, kung makikita nyo guys, medyo sunog na yung damo. Pero aakangkada ulit yan pag ano, sa tubigan. So ito yung ginamas ko. Ayan yung part na yan, no? Ano, kadami pa rin tumubong muta. So wala talagang kayang pandamo sa muta. Matibay talaga ang muta. May laman kasi yan. Kaya hindi kaya. So yun lang guys. Ating update. Tingnan niyo yung mga sibuyas, oh. Pumipilipit siya. Hindi naman siya spaghetti. Kaya lang parang ano, pilipit. Ayan guys, so daming ulo. Harabas. Hindi mapukos.
So yun lang guys, ang ating update sa ating sibuyas. So hindi katulad po na noon na kagandahan ngayon ang sibuyas. So sakto laang ang sibuyas. Medyo nabalda ang sibuyas ngayon eh. So yun lang guys. And God bless po sa ating lahat ng mga farmers na nagsisibuyas. No, ay magpakabawi tayo sa presyo naman.